Sobrang laking tulong sa akin, mga mima, ang folate, folic acid. Alam niyo ba na dalawang beses na akong nawalan ng anak? Yung panganay at yung pangalawa. Sobrang sakit, sobrang traumatic, sobrang kabado talaga ako. After 20 years, ngayon ko lang to i-share. Sabi ko siguro pwede ko nang i-share. Pero kanina, alam niyo ba, nakailang video na ako. Sabi ko, mabubuo ko ba to? Kasi naiiyak ako tuwing kinukwento ko. Basta ganito na lang. Kung kayo ay nagbabalak na mag-baby, para hindi kayo matulad sa akin, yung una at pangalawang baby ko, anencephaly. Ang itsura ng baby ko, wala siyang skull, wala to. Kumbaga mukha lang, mukha lang yung meron sa kanya, tapos may konting buhok siya sa ganito, and pagdating dito, wala na. Wala na tong buo na to, as in, ungkab siya talaga. Nung unang baby, sobrang nag 50-50 talaga ako noon, yung tipong kala ng nanay ko at tatay ko, mamamatay na talaga ako. Ang daming dugo nawala sa akin, ang daming sinalin din, syempre, ang daming nawala eh. And after mga mag 2 years ganon, nag-decide ulit kami na magbuntis kami mag-asawa. Alam niyo ba, ganon uli, anencephalic ulit siya. Grabe yung trauma ko talaga. Hanggang yung pangatlo, eto na, Lucky ang pangalan ng aking pangatlong anak kasi nga, swerte na. Swerte rin ako sa aking OB-GYN. Hi, Dr. Carlos. Siya yung nag-alaga sa akin, nag-workout, nagpagawa ng karyotyping, nagpagawa ng genetics. Lahat ng test, ginawa talaga namin. Yung karyotyping siya, yung genetics, sa human genetics namin ginawa yan sa Maynila kasi wala naman dito sa amin sa Dasmariñas. At after more than 10 years uli, syempre, kabado uli. Pero nabuo naman uli si Gift. Eto yung bunso ko. Nung nakadalawa na ako, sabi ko, tama na to. Kasi sobra talaga yung kaba ko. At medyo tumatanda na rin tayo. Kasi ang bunso ko ngayon ay 7 years old at yung panganay ko ay mag-18 na siya sa October. So, more than 10 years ang kanilang pagitan. Ugaliin yung uminom ng folic acid or folate. Ito yung nakatulong talaga sa akin. Hindi pa ako buntis. Ito yung winworkout sa akin ng doktor ko. Kasama to ang painumin ako ng folic sa loob ng 2 taon, pero hindi naman ako buntis. At nung nabuntis na ako, alam niyo ba na nag twice a day akong umiinom nito? Isa sa morning, isa sa gabi. Kasi nga buntis na ako noon. And nakapanganak na ako, nagpapadede na ako ng anak, umiinom pa rin ako ng folate or folic acid. Sobrang, sobrang laking tulong nito sa akin. Ngayon, hindi naman ako buntis at ayoko na rin mabuntis dahil sobrang trauma at matanda na rin naman ako. Nasa 40 plus na ako, 46 to be, 45, wag mo munang dagdagan. <laughs> Sa February ka pa magbe-birthday. <laughs> 45 years old na ako. So, sabi ko, okay na yung dalawang anak. Pero alam niyo ba, umiinom pa rin ako ng folate. Alam mo, parang kinasanayan ko na siya. Parang okay sa akin itong folate. Pero syempre, kailangan nyo magpakonsulta sa doktor nyo. Tapos itanong nyo rin sa doktor nyo kung okay ba sa inyong uminom ng folic acid or ng folate. Mas maganda na nagtatanong tayo palagi sa ating mga doktor.